Usap-usapan ngayon sa mundo ng showbiz at social media ang umano'y alitan sa pagitan ng Kapamilya star na si Kim Chiu at ng kanyang nakatatandang kapatid na si Lakam Chiu. Maraming fans at netizens ang nagtatanong kung may namamagitan bang hindi pagkakaunawaan sa dalawa matapos nilang mapansin ang kakaibang aktibidad sa kanilang mga social media account. Napansin ng ilang masusugid na taga-subaybay na nag-unfollow na sa isa't isa ang magkapatid sa kani-kanilang Instagram accounts. Para sa karamihan, malinaw na senyales ito na may nangyaring hindi pagkakasundo sa pagitan ng dalawa, lalo na't bihira lamang silang magpakita ng ganitong kilos sa publiko. Bago pa man lumabas ang isyung ito, nakapukaw na ng atensyon ng netizens ang isang post ni Kim noong August four. Sa kanyang Instagram account, nagbahagi ang aktres ng isang video na naglalaman ng ilang personal na kaganapan sa kanyang buhay nitong mga nakaraang linggo. Sa nasabing video, makikita ang masayang bonding moments ni Kim kasama ang kapatid niyang si Twinkle at ang asawa nito na si Carlo Suarez. Dahil sa naturang post, agad nagdagsaan ang mga komento mula sa kanyang followers. Marami ang nagbigay ng kani-kanilang opinyon at haka-haka, at hindi iilan ang nagsabi na tila may mabigat na pinagdadaanan si Kim. Ang ilan pa nga ay nagsabi na posibleng konektado ito kay Lakam, na matagal nang kaklose ng aktres hindi lamang bilang kapatid kundi pati na rin sa aspeto ng negosyo. Para sa mga hindi pa nakakaalam, si Lakam Chiu ang isa sa mga tumutulong kay Kim sa pamamahala ng ilan sa kanyang mga franchise business. Sa katunayan, noong ikalabing-anim ng Hunyo lamang ay nakita pang magkasama ang magkapatid sa isang selebrasyon ng Father's Day kasama ang kanilang ama na si William Chiu. Base sa mga larawang ibinahagi noon, walang bakas ng tensyon at tila maayos pa ang kanilang samahan. Dahil dito, lalong nadagdagan ang interes ng mga tagahanga at tagamasid kung ano nga ba ang tunay na dahilan ng biglaang pag-unfollow ng magkapatid. May ilan ang nag-iisip na posibleng may kinalaman ito sa kanilang negosyo, habang ang iba naman ay naniniwalang maaaring personal o pampamilya ang ugat ng hindi pagkakaunawaan. Sa kabila ng usap-usapan, nananatiling tikom ang bibig ni Kim hinggil sa issue. Wala rin namang pahayag na inilabas si Lakam para kumpirmahin o pabulaanan ang mga haka-haka. Para sa ilang fans, mas mabuting hayaan muna ang magkapatid na ayusin ang anumang hindi pagkakaunawaan sa pribadong paraan, habang ang iba naman ay patuloy na nag-aabang ng posibleng pahayag mula sa alinman sa kanila. Ano ang sa inyo sa balitang ito?